Yan, good morning mga katambay. Tatabukol na naman kami pero hindi ako kasali. Taga-video lang. Ah. Lumusong na isa, ipapakat niyo yung sigay.
Nakakatakot.
Ayan mga katambay. Ipapakat muna nila yung sigay para habang tinatabukulan nila eh, hindi makalabas yung kung may isda.
Hindi ba nagkuhan ng kuhan? Paraan.
Ayan mga katambay, nagulo na. Yung pamigat, pa, pampabigat niya, naipasok-pasok niya sa lambat. Ayan ang mga tambay.
Kasi ikaw muna, tali natin muna dito ah. At susunod ako sa'yo. Dito may punto mo.
Isagad mo dyan?
Oo, susunod ako sa'yo. Ako magtanggal ng ganyan.
Maliit kasi yung nilagay mo dyan.
Ayan mga tambay, nandito ko sa puno ng bayabas.
Saan ikaw nga rito?
Pangarap ko.
Yan yung runway ng airport, Cauayan City.
Ay, putang ina, lamig.
Ayan mga tambay, tatlo na sila. At medyo nagulo ng konti yung sigay. Ayan. Okay na.
Yan, ito na naman, dami.
Man, medyo magulo yung pampabigat niya.
Mabigat nga.
Hindi siguro maganda yung pagkabalik nung ginamit nila nung nakaraan. Yan sila mga tambay, malapit na nila matapos. Sobrang nagulo talaga yung sigay, yung lambat.
Walang ama namin na yan, pare.
Kaya mga tambay, magtatabukol na yung isa.
Unang hagis! Pangalawang hagis! Unang hagis mga katambay, wala.
Para may ulam ka.
Ayan mga katambay, puputulin nila yung damo. Tatanggalin nila at nandyan daw yung mga isda, mga tilapia. Ah, mga katambay, ah, salukuyan nila tinatastas yung damo. At mga katambay, yan yung runway ng Cauayan City Airport. Yan. Dito lang yan, malapit yung pinagtatabukulan ng mga kasama. Abangan natin mamaya pagka maaga-agang lalapag yung Cebu Pacific.
Delikado to. May... Tara, tara.
Yan mga katambay, kukurente niya para lumabas yung mga isda.
Puta nga lang yung bukel.
Pupunta sa lambat.
Sa labas pa lang sila.
Ay, yung isa mga katambay, oh, lumalangoy na. Malalim yan dun eh. Yan yung pinakakanal. Yun naman yung isa na oriente. Ano, may kinukuha. Wala. Ano mga katambay, nasa lambat, dalawa. Yung dalawa yung nahuli ng lambat. Ay mga katambay, ah, nakadali na rin. Hmm. Oh, lumipad pa yung isa, may pakpak. Oy, buhay! Putang ina, hayop! <laughs> Mga katambay, hindi marunong tong isa. Oh. Tingnan natin kung bubuka yung dabukol. Ayun! <laughs>